Hello guys! Kumusta kayo? For today's video nga pala ay isasama namin kayo sa aming gala! So ayun na nga, dahil sarado ang store ngayon. Haha, hindi talaga sarado guys. Gusto lang namin marating yung pupuntahan namin ngayon. Dahil mainit nga dito sa aming lugar, summer pa ata to. Abay, magpalamig muna tayo. Let's go! Samahan nyo kami! Pupunta nga pala kami sa Nabaruto Falls. Ang dami nang nakapagsabi, nagpost dito sa lugar namin na maganda nga daw doon maligo. Kaya wala nang patumpik-tumpik pa. Pupuntahan na natin yan. Siyempre, dahil malayo nga ito sa ating bahay, after 48 hours ay nakarating din kami and look guys. My gosh, talagang napakaganda ng ating kalikasan. Hindi talaga ako nagsisisi na pumunta ako dito. Totoo pala talagang may falls. And ngayon ko pa lang ito nakita sa tanang buhay ko.
At dahil excited na nga kami diyan maligo, hindi pa nga kami nakababa, abay nagsitakbuhan ng mga kasamahan ko. Halatang mga excited. Ang saya naman talaga guys. Marinig mo pa lang yung patak ng tubig galing taas. Hala, nakaka-amaze talaga.
In fairness guys, ang lamig ng tubig. Totoo nga ang chismis, dito lang pala ito matatagpuan sa may bandang San Andres, Quezon. Basta kung kayo ay magagawi dito ay ipagtanong-tanong nyo na laang. Hindi kayo maliligaw dito.
Ayun na nga, at nagtampisaw na ang mga kasamahan ko. Pati ako ay nakisali na din. Syempre, hindi mawawala sa picture-picture. First time ba namang makarating dito, abay kuha-kuha din ang mga memories. Ganyan tayong mga Pinoy, hindi nawawala sa lahi yan.
Nung time pala na pumunta kami dito, di pa talaga ako marunong lumangoy dyan. Syempre, nasa tabi-tabi lang muna tayo, video dito, video doon. Kuha ng picture dito, kuha ng picture doon. Oo, ganyan laang. Tapos nung nagutom na kakalangoy sa tabi-tabi ay kumain na din. May dala din kasi kaming pagkain dyan kasi walang restaurant dyan na makakainan. Huy, iba naman, nasa bundok tayo.
At dito nga ako na-amaze guys kasi nga pagkakita ko pa lang sa tubig na ito, abay mala swimming pool ang hugis niya. Oo, pero hindi pa naman malalim yan, sakto laang. Pero kung ako ang bababa diyan, aba naman baka hanggang leeg ko na yan. Alam nyo guys, nung time kasi na pumunta kami dito, di pa talaga nade-develop to. Kumbaga ngayon ay iniba na nila, pinaglilinis na siguro nila yung mga bunot-bunot na nakaharang sa daluyan ng tubig. Baka may CR na din siguro. Kasi nga nung time namin, abay dun kami sa medyo gubat-gubat nagbihis.
Pero safe naman tong lugar na to. Biruin nyo nga ngayon ay dinarayo na ito ng iba't ibang turista. Oo, sino ka dyan? Ang galing, di ba? Kasi nga ang ganda niya talaga. Kapag ako nga ay may free time, ay babalik pa ulit ako dito. Yun nga lang guys, medyo malayo talaga siya pero carry naman. O diba, ang kukulit ng mga kasamahan ko dyan. So ayun na nga, at pauwi na kami. Habang nasa daan pauwi ay biglang nag-aya yung isang kasamahan namin na pupunta naman daw ng Makapaya Hills. Aba naman ay for the go tayo dyan. Hala sige, lubos-lubusin na natin ang paggala dahil minsan lang to sa buhay natin dumaan. Kung mapapansin nyo guys, diyan ay bibihira laang yung mga bahay-bahay na nakikita nyo. Karamihan talaga ay mga puno ng nyog at damo, gayon. Probinsya feels talaga. Masarap lang talaga sa probinsya guys kasi nga malalanghap mo talaga yung mga sariwang hangin. Oo. So ito na nga, malapit na kami sa pupuntahan namin. Yung Makapaya Hills nga pala guys, ito pala yung tinatawag din nilang Little Batanes ng San Andres, Quezon. Alam ko ngayon ay na-develop na din siya and marami na ding turista ang pumupunta dito. Nagmotor lang din pala kami diyan guys kasi nga wala kaming sasakyan na pangmalakasan gayon. Pero mabilis din naman kaming nakarating. At eto na nga, at nandito na tayo sa Little Batanes ng San Andres. Welcome sa Makapaya Hills noon! Tara, itutour ko na kayo. So, ito na yung Mala Chocolate Hills ng San Andres, Quezon. 'Di ba? Ang ganda niya and ang sarap huminga. So, ayun. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panunood. Paalam!